Isa sa limang teroristang NPA ang napatay matapos makipagpalitan ng putok sa tropa ng pamahalaan sa Sitio Salidang, Barangay Naibuan, San Jose Occidental, Mindoro kahapon. Kinilala ng mga otoridad ang namatay sa tama ng bala na si Juan Sumiling ng Barangay Villa Donesa, Bansalan, Davao del Sur at natuklasang isang takas na bilanggo. Ayon sa ulat ng 203rd Infantry Brigade, may ilang residente ng naturang sitios ang naghatid ng mensahe sa kanila na may ilang kahina-hinalang kalalakihan ang nakahimpil sa kanilang lugar. Agad namang nagsagawa ng combat operation ng 4th Infantry Battalion sa sitio Salidang, Barangay Naibuan ng bayan ng San Jose. Pagdating umano sa lugar ng tropa ng pamahalaan ay kaagad na nagpaputok ang limang terrorist group na umabot sa 10 minutong gunfight. Nang makita ng apat na bumulagta ang isa nilang kasamahan ay agad itong tumakas patungo sa hilagang bahagi ng pinangyarihan. Iniwan ng terrorist group ang isang M16 rifle, apat na magazine, isang analog phone, live ammunition at mga subversibong dokumento. Sa kasalukuyan ay patuloy pa rin tinutugis ng 4th Infantry Battalion ang mga teroristang grupo. Ayon kay Major General Ramon Zabala na hindi umano sila magpapahinga hanggat hindi ganap na nakakamit ang kapayapaan sa Mindoro. Magsilbihan niya itong paalala sa mga natitirang miyembro ng Communist Terrorist Group na sumuko na at magbagong buhay. Manatili pong nakasubaybay at tumutok para sa mahalagang impormasyon, komprehensibong pagbabalita. Paki-like, follow and share at mag-subscribe na rin po sa ating YouTube channel. Ako po, Mararo po at your service, at ito ang ating special report.